Kita tayo.
Tapos na ang una kong drawing. Magiging maayos ito. Matatapos na ito.
Aha.
Magandang ideya!
Arang turo lang!
Tara na!
Sige, simulan na natin! Gagawa ako ng makukulay na donut gamit ang makukulay na masa. Lalabas na napakasarap nito. Pinipisil ang makulay na masa sa mga molde ng donut. Magkakaroon ng pink, dilaw, asul, berde na donut. Ngayon, kailangan na lang hintayin itong maluto.
Ang talino mo talagang bata! Huwag kalimutan ang mga donut!
Siyempre. Kaya, tapos na sila. Oras na para ilabas sila. At kailangan ko ng sprinkles, kaibigan. Hindi ko talaga mabuksan ito. Halika na.
Tiyakin natin na maayos natin ito ng tama.
Hindi!
Sa mga weekend.
Meron ka rin kaunti sa amin.
Wala na akong sprinkles! Sandali! Meron pa sa harap! Perpekto!
Hoy! Makasarili!
Tingnan mo kung kumusta ang mga donut ko. Tapos na sila! Inilagay namin ang lahat sa isang plato at pinudburan ng pulbos na asukal sa ibabaw. Perpekto ito para sa mga donut! Ganito palaging magluto ang nanay ko para sa akin nung bata ako, pero naging perpekto ito.
Napaka-boring. Meron akong mga itim na donut. Hindi, hindi sila nasunog. Napaka-donut niyan. Napakasarap ng mismong mga donut. Binubuhusan ng pulang icing sa ibabaw nila. Napakasarap nito. Wow. Ang mga donut ko ay mukhang mas nakakagutom na ngayon. Lagyan natin ng ilang detalye. Mukhang pamilyar. Diba? Ang aking maliit na hininga. Salamat, Thing. Kailangan ko ng mangkok at strawberry syrup. Oo, iyan nga yon. Handa ka na ba? At ngayon, ilalagay ito sa mga hiringgilya. Isang ideya ng pagpapatawa.
Annie? Oh, honey! Bakit mo tinatakot ang matandang babae ng ganun?
Syrup lang ng presa ito. Ibubuhos ko ito sa mga donut para mas sumarap. Maglalagay ng ilang mga hiringgilya doon. Magugustuhan ito ni Baby Kate.
Halika na, baby!
Go!
Oh, sandali! Ito ay donut at strawberry syrup. Oh, mahusay! Napakasarap! At ano ang nasa loob ng hiringgilya? Gusto kong subukan!
Wow!
Kaya, ano ito? Oh!
Alam kong magugustuhan mo ito.
Ngayon, tingnan natin ang mga donuts na ito. Mukhang napaka-cute nila. Aba, medyo-medyo Lola.
Oh, naiinit ako. Aray.
Hindi ko pa nakita ang rainbow donuts dati. Maganda ang itsura at napakasarap ng lasa. Huray, natutuwa ako. Pabayaan mo akong mag-isip. Ang nanalo ay, tingnan natin!
Talaga, maging maingat.
Tingnan mo ang nakakatawa kong salamin. Gusto ko ng cocktail. Gawing masarap na masarap. Tapos na...
Isang bagay nakakilakilabot.
Galing, sis!
Magaling, Willoughby!
Sige, lulutuin ko ang lahat.
Tigil! Nakakatawa! Paano ako magsisimula? Meron akong astig na shade para sa salamin. Lalagay ako ng ilang candy na may toxic na glaze dito. Sobrang asim! Ngayon, ilalagay natin ito sa oven para matunaw ang candy. Pagkatapos, titigas ito at magkakaroon ako ng caramel glasses! Ito ay magiging sobrang galing.
Kapayapaan.
Oras na para hilahin ito palabas. Oh, anong gagawin ko, Ed? Hayaan mong tulungan kita, Ed? Oh, sandali. Sa tingin ko, alam ko na! Tignan mo ito! Sige na, kailangan ko ng Skittles. Ayusin natin ito ayon sa kulay. Ilalagay ko ang Skittles sa bawat baso. Matatamis at masarap ang mga candy na ito. At ngayon, kailangan natin itong punuin ng Sprite. Oh, sige! Magtatagumpay ako! Magandang ideya! Pwede kong gamitin ang aking handpen? Pare, ang dami kong pag-shake! Naku! Natapunan ako mula ulo hanggang paa, bro. Ayos lang yan. May natira pa akong soda. Ngayon, para sa dekorasyon, gagamitin ko ang whipped cream at ilang Nerds candy bilang sprinkles. Ang ganda at makulay. Pinapalamutian ang lahat ng mamasa-masa na bahaghari.
Ipinagmamalaki kita, Enid. Akin naman ngayon. Gagawa ako ng gulay na cocktail para kay Kate. Kamatis, sariwang pipino, konting amoy ng karot. Ang sikreto kong sangkap, kinchay. Paghalu-haluin natin. Ang ganda ng berdeng kulay. At pinakamahalaga, lahat ay natural. Tingnan mo lang yan.
Nako, ang baho! Gutom na ako! Naghanda na ako ng baso para sa cocktail ko. Kailangan lang natin itong lutuin.
Oo nga!
Hindi ko talaga gagamitin ang Sprite. May sarili akong natatanging inumin. Ako mismo ang gumawa nito.
Hi!
Bagay, kailangan kita. Pwede mo bang ilihis ang atensyon ni Hanet? Sige. Halika, umaasa ako sa'yo.
Oh, masarap na krema!
Kailangan ko lang ng whipped cream.
Tara na!
Kukunin ko ito.
Dahan lang.
Idedekorasyon ko ito sa aking cocktail. Isang paniki? Saan ka galing? Lumayas ka? Nakulong ka na. At na gayon, sa cocktail kita, ipinapahos ang straw niya, eh pwede mo na itong tikman.
At tayo na! Wow! Mukhang masarap lahat. Hindi ko pa ito natikman noon. Medyo kakaiba ito. May mga kakaibang pakiramdam.
At sinusubukan ko lang ipakita sa'yo.
Ayoko na itong inumin. Ano ito?
Kailangan nating maging tumpak.
Mukhang kakaiba? Parang berde.
Salamat.
Ayaw ko niyan. Kadiri. Ang ganda ng mga ito. Parang matamis na bahaghari at kamangha-mangha ang cocktail. May whipped cream sa ibabaw. Ito ang panalo. Talaga. Salamat!
Pasensya ka na, tol. Malapit nang matapos si Kate.
Oh, gusto ko ng pasta! Siyempre.
Handa na! Ano? Hindi ko nagawa!
Alam ko na kung ano yung gagawin ko eh.
Ikaw yon.
Naglagay kami ng mga buluti sa plato.
Sinira mo ang aking...
Miyerkules, maaari mong paglingkuran ang iyong kapatid na babae. Hayaan mong turuan kita kung paano magluto. Kailangan nating buksan ang kalan, lagyan ng tubig iyan, at ang ating pasta ay nandyan.
Oh! Sige, magsimula na tayo!
Paumanhin.
Nakakainip ang spaghetti. Ayokong lutuin yan! Magdaragdag din ako ng kulay. Pasensya na mga kaibigan!
Kailangan mong mag-ingat. Sige.
Pasensya na! Pasensya na, Wednesday! Hindi ko sinasadya.
Heto si Flower.
Binabasag ang itlog sa gitna.
Ginawa ko ito.
Ngayon, ihalo natin ang lahat.
Lahat.
Handa na ito. Kuha tayo ng maliliit na piraso at ibuhos ang mga piraso ng masa. Ang pinakamahalagang bahagi ay kunin ang mga pangkulay ng iba't ibang kulay at idagdag ito sa bawat isa sa kanila. Tingnan mo ang lahat ng kulay na iyan! Gamit ang espesyal na makina, pinuputol ko ito sa iba't ibang hiwa ng pasta. Ayos! Kailangang lutuin na ang aking pasta. Ilagay natin ito sa kumukulong tubig.
Ang spaghetti ko ay handa na. Ay, hindi ko makita ang anuman. Ang kapal ng fog. Ay, nasaan ang ketchup?
Krema, tutulungan kita.
Oh, salamat, babe. Ay, hindi.
Pasensya, pasensya.
Lola, narito ang napkin.
Tara na! Okay, salamat. Ngayon ay nilalagyan ng ketchup ang spaghetti. Pwede mong subukan. Tara na!
Ang astig!
Mayroon akong malamig na ulam. Naglalagay ng spaghetti sa plato. At ngayon, kailangan ko ng tinta. Pinipiga ang tinta sa spaghetti. Oo, oo. Naging itim ito. Pinipilit palabasin ang patch mula sa itaas. At pinalamutian ang lahat ng marmalade ice.
Totoo ba sila?
Gusto ko sanang totoo yan. Pero narito ang mga gamis. Naglagay kami ng ilan sa ibabaw.
Sa tingin ko, magugustuhan ito ni Kate. At ikaw, ano sa tingin mo?
Oh, handa na rin ako! Masarap! Sandali, ano? Yelo? Nakakatakot yan! At itong pasta ay itim! Nasunog ba? Well, tama lang. Pasensya na, Wednesday. Ngayon, subukan natin itong pasta. Mukhang pamilyar ito. Ganyan magluto si Lola para sa akin. Ayos! Salamat!
Wow! Pakiusap!
Panahon na para subukan ito. Hindi ko pa ito nakita dati. Ang sarap!
At ito ang pagtatapos ng video.
Ako ang nanalo.
Tara na!
Pula ka ba? Bakit kaibigan ko si Emmet? Sige, gusto ko ng salad. Ano?
Oh, napakasimple lang.
Oh.
Tama si Lola. Madali lang. Ang mga kamay ko ay nagkakatingin na magsimula.
Pinakuluan ko ito at hiniwa ko ng maliliit na piraso.
Oh, ang dibdib!
Mas marami dito!
Paalam. Paalam.
Ilipat ang salad at magdagdag ng ilang breadcrumbs. Ginawa ko sila mismo. Napakasarap nila. Idinadagdag ito sa salad.
Oh.
Halos nakalimutan ko ang keso.
Panakrusin ito! Mas marami, mas mabuti! Handa na ang salad!
Paalam. Paalam.
Ako naman. Gagawa ako ng mahusay na salad. Ang dami kong gulay, pero kailangan kong gawing kawili-wili ito. Una, hinihiwa lahat ng gulay sa maliliit na piraso. Ngayon, hinihiwa ang keso. At para maging sobrang astig ang salad ko, gagawa ako ng isang bagay na interesante! Ang lahat ng gulay ay magiging hugis bulaklak at keso rin. Tingnan mo yon, mukhang kamangha-mangha. Ilalagay ito sa mga skewer at sa florera. Paano mo ito nagustuhan?
Astig.
Isa akong hangal.
Seryoso? Maganda ito para sa'yo. Hayaan mong ipakita ko sa'yo kung ano talaga ang...
Sobrang ganda at nakakatakam.
Ito ay...
Oh, sige. Tinatagilid lahat ng mga sangkap.
Astig! Handa ka na ba?
Light! Talab ng sili ko parang pipino, hiwanin tayong manipis, gawin ang pangbalat ng gulay, iting tonelad interchi.
Tingnan mo yan.
Pumunta ka umupo, ilagay ang aking mga olives at meron tayong maliit na halimaw na may mga matakati. Tara na.
Hindi!
Oh, oo, at hindi ko alam. Ano itong meron tayo dito? Isang salad na may manok at keso? Gustong gusto ko ito! At milyon-milyong likes!
Meow.
Alam kong magugustuhan niya yon.
Ano ito? Isang halimaw na gulay? Ano kaya ang gawa ng mga mata na iyon? Ay, hindi ko gusto ang mga olive! Miyerkules, gusto mo ba akong lasunin? Si Lola ang panalo! Hindi.
Well, sa mga mahusay na cafe mo, ayusin natin ang lahat para sa pagdating ng mga bisita. Magsisimula na akong pagandahin ang aking donut cafe. Well, hindi naman pagandahin, kundi dekorasyon. Kailangan kong maghang ng malaking donut sa pader na may mga istante. Ilalagay ko ang mga garapon ng iba't ibang goodies dito at maaari kong idekorasyon ang aking mga paboritong donuts dito. Ngayon, maglalagay ako ng counter para sa mga natapos na donuts upang makapili ang bawat customer ng gusto nila. Perfecto! Magkakaroon din ako ng donut sa mga stick para hindi madumihan ang kamay ng sino man. Napakatalino niyan!
Ha, Johnny?
Tingnan mo yan. Isa itong fountain ng strawberry chocolate. Pwede kang mag-dip ng donuts dito. Oh, sino ang susunod? At ngayon, turno ko na. Meron akong ice cream stand. Kailangan kong maglagay ng kaunting ice cream sticker sa pader. Sa tingin ko, sapat na yon. Ngayon naman, ilalagay ang mga sprinkle machine para makakuha ang lahat ng sariling sprinkle. Ang sarap at makulay nila. Masarap! Ngayon, ilalabas natin lahat ng mga lasa ng ice cream. Marami akong pagpipilian. Ang natitira na lang ay ilagay ang istante ng mga coat. Pinalamutian ko ang mga ito ng iba't ibang klase ng mga paborito. Hindi ito kontrolado. Kailangan kong ayusin ang lahat para maihanda ko ang lahat para sa pagdating ng mga customer.
Ito ang aking packaging para sa pagkain. Perfecto! At ang menu. Oh, gusto ko ang mga poster na ito. Well, ang natitira na lang ay buksan ito. Ayan na! Wow! Ang mga restaurant mo ay mukhang astig.
Salamat.
Hintayin ang unang mga customer na dumating. Pero bago yan, hindi mo lang dapat iwan ang cafe, kundi pati na rin ang damuhan.
Oh, ayos yan.
Kahanga-hanga, mga kaibigan, mahusay ang ginagawa ninyo.
Oh?
Isang lokal na pulis na babae?
Wow! Iyon ba ay isang donut cafe? Gustong-gusto ko sila. Hi! Pumili ka ng kahit anong donut na gusto mo. Gusto ko itong isa. Ano ang baka?
Gutom na gutom na ako! Pwede ko bang makuha itong munting donut, miss?
Ano? Gusto mo ng donut? Hindi ko akalaing makakakuha ka ng isa. Well, handa akong bumili para sa'yo habang wala ka sa kulungan. Magandang pagpipilian. Hahayaan kitang gawing bago at masarap na strawberry chocolate at milk chocolate na donut.
Maglagay ng makukulay na palamuting asukal sa ibabaw. Narito na tayo!
Wow! Ang ganda ng mga ito. Sige, magnanakaw. Maghanap tayo ng makakain bago tayo pumunta sa istasyon.
Kamangha-mangha!
Kailan ito darating sa akin? Ay, sandali ano? Isang lindol?
Bastos!
Iyan ay isang ari.
Kaibigan? Hello? Gusto mo ng ice cream? Oh, okay. Ilalagay natin ito dito at... Ano?
Gusto ko ng sorbetes! Kamangha-mangha.
Hello? Hindi ako sigurado kung maibibigay ko yan sa'yo.
Ako na ang kukuha nito. Talagang inaabangan ko ito. Ang ganda talaga. Oh, nakuha ko. Nakuha ko.
Nasira mo na ang magandang araw ko? Ah, pare. Tignan mo. Inayos ko ang ice cream mo.
Wow, ang ganda niyan. Masarap. Donuts at ice cream.
Nasaan na ako?
Nasa McDonald's ka?
Magaling. Ipaghahanda kita ng isang bagay. Ito ang aking signature dish para sa iyo. Wala pa ito sa menu. Ginagawa ko lang ito para sa mga espesyal na bisita. Nuggets, keso. Ngayon i-roll na ito. At tapos na. Ibabalot ko ito lahat at ilalagay sa isang espesyal na bag. Magdadagdag ng ilang fries. At magugustuhan mo rin ang laruan na ito.
Para siyang ako!
Totoo. Ilagay natin ito sa iyong Happy Meal. Oh, pasok!
Pwede ka bang maging mas maingat?
Oo, sige. Kailangan natin bigyan ka ng Pepsi. Sa tingin ko talagang magugustuhan mo ito. Lagyan natin ng straw. Tapos na.
Ang astig nito!
Hoy! Kailangan mong magbayad.
Magandang hapon. Sinabi sa akin na kayo ang may pinakamasarap na sorbetes. Pwede bang tikman ko? Maganda ang pagpipilian pero kukuha ako ng tsokolate.
Sige. Gagawan ka namin ng sorbetes na tsokolate at kono na tsokolate. Siguradong magugustuhan mo ito.
Mukhang maganda ito pero gusto ko ng mas malaki.
Mas malaki pa? Walang problema. Mas marami pa? Sige.
Oo. Yan lang ang kailangan ko. Hindi na ako makapaghintay na matikman ang flavor na gusto ko.
Ano ngayon?
Mayroon akong sarili kong tsokolate na syrup. Talagang ito ay isang chocolate bomb. Tingnan natin. Oh, kahanga-hanga.
Oh, yun ba ay Miyerkules? Sa aking restaurant? Gawan mo ako ng burger. Gagawin ko. Magagawa kami ng burger para kay Miyerkules ngayon. Ito ang magiging pinakamasarap na burger na kanyang natikman. Ngayon, kailangan natin ng blueberries at gatas. Haluin natin ito lahat. Ang natitira na lamang ay ibuhos ito sa espesyal na tasa at ihain ito. Bon appetit!
Chocolate!
Salamat. Maganda yan. Susubukan ko ang burger. Katamtaman at ang shake. Wow.
Ano sa tingin mo? Oh, magsisimula na. Oh, ang shake ay isang eksklusibong inumin. Nakalimutan kong bigyan ka ng babala. Oh, ang daming mga customer. Wow!
Sikat kayo!